Kung nararamdaman mong ang kwento niya ay patuloy na umaalingawngaw sa iyo, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Sinubukan niyang kontrolin ang lahat, ngunit sa totoo lang, ikaw ang nakaramdam ng sakit. Ang bigat ng kanyang pagkawala ay naging buhol sa dibdib, kawalan ng tulog, at walang tigil na mga kaisipan. Mula noong araw na pinili niyang umalis, dala mo ang kahinaan ng pamamaalam na iyon. Tila ba't siya ay tiwala na parang hawak niya ang lahat sa kanyang mga kamay. Ngunit ang totoo ay siya rin ay nakakulong sa sarili niyang takot. Takot na magbukas, takot na maging mahina. Akala niya sa pagpapanatili sa iyo sa distansya, maiiwasan niya ang sakit. Ngunit ngayon, napagtanto niyang hindi niya kayang pangasiwaan ang sariling damdamin. Ang pagkawala niya ay umaalingawngaw sa iyo bilang isang patuloy na paalala ng kung ano ang nawala. Sa tuwing lumilitaw ang kanyang pangalan, bumibilis ang tibok ng iyong puso. Ramdam mo ang bigat na parang isang hindi nakikitang tali pa rin ang nag-ugnay sa inyong dalawa. Ang enerhiyang ito ay hindi kabaliwan, ito ay isang emosyonal na alaala na patuloy na nagpapahayag ng sarili. Hindi madaling kalimutan ang isang taong naging bahagi ng iyong buhay, at ang pakiramdam na ito ay patunay na tunay kang nagmahal. Ang sakit na nararamdaman mo ay hindi palatandaan ng kahinaan, ito ay patunay ng lahat ng iyong naranasan. Maaaring umalis na siya, ngunit hindi niya nadala ang mga bagay na itinayo mo. Ang mensaheng ito ay hindi dumating para hikayatin kang bumalik sa kanya. Dumating ito upang bigyan liwanag ang lugar kung saan patuloy pang dumudugo ang iyong kaluluwa. Hindi ikaw ang naging maliit, siya ang hindi marunong magkasya sa pagmamahal na kanyang tinanggap. Hindi muling binubuksan ng uniberso ang alaala na ito upang hamakin ka, kundi upang gisingin ka. Ang bigat na nararamdaman mo sa iyong dibdib ay hindi hinihiling na bumalik siya, hinihiling nitong bumalik ka sa iyong sarili. Oras na upang bawiin ang enerhiyang nanatili sa pamamaalam na iyon at ibalik ito sa iyong puso. Ang ngiti niyang ipinakita ay hindi nagdidikta ng iyong kwento. Ang kanyang katahimikan ay hindi nagpapababa sa iyong halaga. Kung naapektuhan ka nito, hindi ito nagkataon lang, ito'y isang senyales. Ito'y mga aral na itinuturo ng uniberso sa iyo, ipinapakita na may buhay pa sa kabila ng kawalan na kanyang iniwan. May mga landas kung saan ang iyong pag-ibig ay hindi kailangang magmakaawa upang makilala. Ang unang hakbang ay hindi ang maghintay na magbigay siya ng senyales, ito'y ang tumigil sa pagsisi sa sarili sa pag-ibig na binigay mo. Kung ang mensaheng ito ay tinamaan ang iyong puso, huwag mong itago ito lamang sa iyong sarili. Ibahagi ito sa iba na nangangailangan din ng senyales na ito. Huminga ng malalim at dalhin ang liwanag na ibinigay ng pahayag na ito. Panahon na upang muling makipag-ugnay sa kung sino ka talaga. Ang sandaling ito ng pagninilay-nilay ay mahalaga. Maaaring tinatanong mo kung bakit dala-dala mo pa rin ang bigat na ito. Mahirap intindihin kung paano ang isang taong nagmahal ng lubos ay maaaring makaramdam ng pagkakaligaw at pagkakawalang ugnay. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito.
Maraming babae ang dumadaan dito. Ang nararamdaman mo ay isang natural na reaksyon sa paghihiwalay na hindi lamang pisikal, kundi emosyonal at espiritual din. Maaaring mabagal ang pag-usad ng araw, at tila walang hanggan ang gabi. Maaaring gumising ka sa gitna ng hating gabi, mabilis ang tibok ng puso, inaalala siya. Bawat pag-isip ay nagpapabalik ng maganda at masakit na mga alaala. Tila pinagdadaanan mo muli ang mga sandaling sanay iniwan na sa nakaraan. Ang prosesong ito ng pag-alala ay isang paraan upang subukang intindihin ang istoryang pinagsaluhan niyo. Maaari siyang umalis, ngunit hindi niya nadala ang mga alaala na nakatago sa loob mo. Nariyan pa rin ang mga ito, parang laging alingawngaw. At natural na nais mong balik-balikan ang mga alaala, kahit na magdulot pa ng sakit. Hinahanap mo ang mga sagot na tanging siya lang ang makapagbibigay, ngunit hindi ito dumarating. Mas malaki patuloy ang pagkawala. Kung nakakaramdam ka ng hikbi sa dibdib kapag inaalala ang masasayang sandali, tandaang bahagi ito ng proseso. Hindi ka nagkakamali sa pag-aalala. Ibinigay mo ang sarili mo, at iyon ay karapat-dapat ng respeto. Ang pag-ibig na ibinigay mo ay hindi dapat ituring na isang pagkakamali. Ito'y patunay ng iyong kakayahang magmahal nang makakonekta ng malalim sa ibang tao. Ang sakit na nararamdaman mo ay hindi tanda na hindi ka sapat. Ito ay patunay na isinuko mo ang iyong sarili ng lubos. Maaaring nagpasya siyang umalis, ngunit hindi nito binubura ang naitatag niyo. Ang nararamdaman mo ay refleksyon ng tindi ng pagmamahal na iyon. Huwag hayaan itong gawin kang mas kaunti. Madaling mahulog sa patibong ng pag-isip na, kung umalis siya, hindi ka sapat. Hindi iyon totoo. Panahon na upang tingnan ang sarili ng may malasakit. Nararapat mong maunawaan na ang talambuhay mo ay hindi natatapos sa isang nabigong relasyon. Siya ay naging isang mahalagang bahagi ng iyong buhay, ngunit hindi kabuuan nito. Mayroon kang sariling pagkatao, isang buhay na puno ng mga karanasan na lampas pa sa naranasan mo kasama siya. Ang buhay ay nagpapatuloy kahit na parang hindi. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon para muling kumonekta sa iyong mga pasyon, mga pangarap at iyong esensya. Maaari mong simulan ang muling pagtuklas kung ano ang nagpapaligaya sa iyo. Ano ang mga bagay na gusto mong gawin bago ka nasangkot sa kanya? Ano ang mga libangan na tinalikuran mo? Panahon na para sagipin ang mga bahagi mong ito. Ang kanyang katahimikan ay maaaring nakabibingi, ngunit hindi ito dapat maging focus. Kailangan mong baguhin ang naratibo. Maaari mong simulan na makita ang sarili bilang isang matatag at resilient na tao na natuto mula sa bawat karanasan. Ang sakit ay hindi isang pasanin na kailangan mong buhatin magpakailanman. Sa paglipas ng panahon, maaari itong maging lakas. Ang enerhiyang nag-ugnay pa rin sa iyo sa kanya ay kailangang makilala at, higit sa lahat, mapalaya. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mo siyang kalimutan. Ibig sabihin nito ay dapat mong maunawaan kung ano ang kinakatawan ng koneksyong ito.
Maaari itong maging isang alaala ng isang tunay na pagmamahal, ngunit isa ring aral tungkol sa kung ano ang nais mong mangyari sa hinaharap. Ito ay isang oportunidad para sa personal na paglago. Tanungin ang sarili kung ano talaga ang gusto mong mangyari sa isang relasyon. Ano ang iyong mga emosyonal na pangangailangan? Ano ang inaasahan mo sa taong minamahal mo? Ang pagninilay sa mga tanong na ito ay makakatulong sa iyong maihanda ang sarili para sa mga bagong koneksyon na mas malusog at nakaalin sa talagang nararapat para sa iyo. Ang buhay ay puno ng mga posibilidad. Kapag pinahintulutan mo ang iyong sarili na tumingin sa hinaharap, bagong mga oportunidad ang sumusulpot. Ang pag-ibig ay hindi isang bagay na dapat pinagmamakaawa o pinipilit. Dapat itong dumaloy, maging patas at may respeto. Hindi mo kailangan ng isang relasyon na hindi nagpapahalaga sa iyo. Karapat-dapat kang mahalin na nagpapalakas sa iyo, na nagpaparamdam sa iyo ng maganda tungkol sa iyong sarili. Kung nararamdaman mo pa rin ang kanyang enerhiya, hindi ibig sabihin na dapat kang bumalik sa kanya. Isa itong senyales na may dapat kang ayusin sa loob ng iyong sarili. Maaaring oras na upang humanap ng suporta sa pamamagitan ng therapy, mga grupo ng suporta o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Ang pagbabahagi ng iyong sakit ay maaaring makatulong na maibsan ang bigat na dinadala mo. At tandaan, bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong paggaling ay isang hakbang patungo sa mas malakas na bersyon ng iyong sarili. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming kababaihan ang nahaharap sa mga katulad na hamon at, magkakasama, maaari silang magbigayan ng suporta at makahanap ng lakas. Kung pakiramdam mo ay tumugma ang mensaheng ito sa iyong karanasan, huwag itong sarilinin. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng suporta. Ang pagiging bukas sa ganitong palitan ay maaaring maging unang hakbang patungo sa iyong paggaling. Huminga ng malalim. Pahintulutan ang iyong sarili na madama ang sakit, ngunit huwag hayaan itong lamunin ka. Panahon na upang bumangon at alalahanin kung sino ka. Ang liwanag na hinahanap mo ay nasa loob mo na. Panahon na upang muling makipag-ugnayan sa iyong kakanyahan at magbukas ng espasyo para sa mga bagong karanasang magpapasaya sa iyo. Mahalagang kilalanin na ang sakit na nararamdaman mo ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi ng lakas at TunayNaPagIbig. Ibinuhos mo ang iyong sarili sa isang tao na, sa kabilang banda, hindi alam kung paano pahalagahan ito. Hindi nito binabawasan kung sino ka. Ikaw ay isang malakas na babae, may kakayahang magmahal ng masidhi at, sa parehong oras, matututo mula sa mga karanasang dala ng buhay. Kapag naharap mo ang kanyang kawalan, natural lamang ang makaramdam ng kawalan. Ang espasyong iniwan niya ay maaaring tila hindi matitiis, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang muling matuklasan kung sino ka. Ang tunay na mahalaga ay kung paano mo pupunan ang espasyong ito. Panahon na para tingnan kung ano ang nagpapasaya sa iyo, ang iyong mga hilig at pangarap na maaaring naiwanan. Tanungin ang iyong sarili, ano ang nagpapalundag sa iyong puso?
Ano ang mga munting kaligayahan na hindi mo pinapayagang sarili mong ma-enjoy? Maaaring isang simpleng bagay, tulad ng paglalakad sa labas o pagbabasa ng librong matagal mo nang nais basahin. Ang mga aktibidad na ito ay maaaring magbalik ng saya na pakiramdam mo ay nawala. Ang buhay ay nagpapatuloy, kahit na ang mga alaala tungkol sa kanya ay tila naghahari sa iyong isipan. Bawat bagong araw ay nag-aalok ng pagkakataon na bumuo ng bago. Maaaring maging mahirap ang daan, ngunit ito ay sayo. At ikaw lamang ang makakapagdesisyon kung paano mo ito tatahakin. Ang mga karanasang pinagdaanan mo, maganda man o masama, ay humubog sa kung sino ka ngayon. Ang muling pagbukas sa iyong mga hilig ay mahalagang hakbang sa prosesong ito. Mahalaga rin na bigyan ng espasyo ang iyong mga emosyon. Kung nararamdaman mong umiyak, umiyak ka. Kung kailangan mong sumigaw, humanap ng ligtas na lugar at sumigaw. Huwag itago ang iyong mga damdamin sa iyong sarili. Ang pagsasalita tungkol sa nararamdaman mo ay maaaring magpalaya sa iyo. Pakikipag-usap sa mga kaibigan o paghahanap ng propesyonal na tulong ay makakatulong upang lumuwag ang bigat na dinadala mo. Ang pagkakulong sa katahimikan at kalungkutan ay nagperpetua lamang ng sakit. Kailangan mong magbukas para sa dialogo, kahit na nangangahulugan ito ng pagharap sa mga damdaming iyong itinatago. Sa pamamagitan ng pagsasalita tungkol sa iyong mga karanasan, maaari mong mapagtanto na hindi ka nag-iisa. Maraming kababaihan ang humaharap sa magkatulad na hamon at, sama-sama, ay maaaring makahanap ng lakas at suporta. Maaari ka ring magsimulang magtatag ng mga bagong hangganan. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong isara ang sarili mo sa pag-ibig, kundi kailangan mong pahalagahan ang iyong mga pangangailangan sa emosyon. Ang malusog na pag-ibig ay yaong nirerespeto at pinahahalagahan ka ng buo. Huwag kang makontento sa mas mababa kaysa sa nararapat para sa iyo. Karapat-dapat ka sa isang relasyon na nagpaparamdam sa iyong kumpleto, kung saan nirerespeto ang iyong mga damdamin. Reflektahin kung ano talaga ang nais mo sa isang hinaharap na relasyon. Anong mga katangian ang pinahahalagahan mo sa isang kapareha? Paano mo nararamdaman ang isang relasyon na balanse at may pagkakaisa? Ang mga tanong na ito ay maaaring makatulong sa iyo na maghanda para sa mga bagong koneksyon na mas malusog at aligned sa kung ano talaga ang nararapat sa iyo. Bukod dito, huwag kang matakot mangarap. Ano ang nais mong maisakatuparan sa mga darating na taon? Ano ang iyong mga personal at propesyonal na mga layunin? Oras na upang payagan ang sarili mong mangarap ng malaki at magtrabaho patungo sa mga pangarap na ito. Ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong mga layunin ay isang hakbang patungo sa iyong emosyonal na pagpapagaling. Kung nararamdaman mong overwhelmed, baka makatulong ang pagbuo ng isang routine. Ang pagkakaroon ng estruktura ay maaaring magdala ng kaginhawaan at seguridad.
Isama ang mga sandali ng self-care sa iyong pang-araw-araw na routine, tulad ng ehersisyo, meditation, o mga hilig na kinagigiliwan mo. Ang mga sandaling ito ay mahalaga para muling makakonekta sa sarili at para magsimulang dumaloy ang iyong enerhiya sa positibong paraan. Ito ay isang proseso. Huwag agad-agad umasa ng resulta. Ang pagpapagaling ay nangangailangan ng panahon at bawat tao ay may sarili niyang bilis. Ang mahalaga ay ikaw ay bukas sa paglalakbay na ito. Sa kahabaan nito, magkakaroon ka ng sandali ng kalinawan at sandali ng kalituhan. Pareho itong mahalaga at bahagi ng iyong paglago. Tandaan na ang iyong kwento ay natatangi. Walang sinuman ang makakalakad para sa iyo. Ang mga karanasan na mayroon ka, ang mga pagtaas at pagbaba, lahat ito ay bahagi ng kung sino ka. Hindi mo kailangang kalimutan ang iyong naranasan, kundi matutunan na isama ito sa iyong buhay sa isang malusog na paraan. Ang nararamdaman mo ay bahagi ng iyong nakaraan, ngunit hindi kailangang tukuyin ang iyong kinabukasan. Ang koneksyon na nararamdaman mo pa rin para sa kanya ay maaaring isang tanda na may kailangang lutasin sa loob mo. Itanong sa sarili kung ano ang kinakatawan ng koneksyon na ito. Minsan, kailangan ng pakawalan para makausad. Ang pagpapalaya sa enerhiya na ito ay hindi nangangahulugan ng paglimot, kundi paggawa ng kapayapaan sa kung ano ang nangyari. Ito ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Ang buhay ay puno ng mga posibilidad. Kapag pinahihintulutan mong tumingin sa hinaharap, lilitaw ang mga bagong pagkakataon. Ang pag-ibig ay hindi dapat isang bagay na pinamamanhikan o pinipilit. Dapat itong dumaloy, maging kapwa at may paggalang. Marami kang maiaalok at nararapat kang tumanggap ng ganoon din kapalit. At sa pagtingin sa hinaharap, huwag kalimutan ang kapangyarihan ng pasasalamat. Magpasalamat sa mga natutunan mong aral at sa bawat hakbang na ginawa mo hanggang dito. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang muling kumonekta sa iyong mga hilig at magbigay ng puwang para sa bagong mga karanasan na nagpapaligaya sa iyo. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay umabot sa iyong karanasan, huwag itong itago sa sarili mo. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan din ng suporta. Ang pagiging bukas sa ganitong palitan ay maaaring maging unang hakbang tungo sa iyong paggaling. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at, sama-sama, maaari kang magtulungan at makatuklas ng lakas. Huminga ng malalim. Payagan mong maramdaman ang sakit, ngunit huwag kang magpapatangay dito. Panahon na upang bumangon at alalahanin kung sino ka. Ang liwanag na hinahanap mo ay nasa loob mo na. Panahon na upang muling kumonekta sa iyong pinakadiwa at magbigay ng puwang para sa bagong mga karanasan na nagpapaligaya sa iyo. Mahalaga ang pagkilala sa iyong panloob na lakas. Ang bawat karanasan, bawat luha, bawat tawa ay nag-ambag sa paghubog kung sino ka ngayon. Huwag hayaang maglayo ka ng ideya na ang nangyari ay siyang magtatakda ng iyong sarili. Ikaw ay higit pa sa isang relasyon na hindi nagtagumpay. Ngayon ay panahon na upang tumingin sa hinaharap. Ano ang nais mo para sa iyong kinabukasan?
Ano ang mga maliliit na bagay na magbibigay ng saya sa iyong araw-araw? Maaaring ito ay isang kape sa iyong paboritong cafeteria, isang bagong libangan, o kahit isang pamamasyal sa isang lugar na matagal mo nang gustong puntahan. Ang mga kilos na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit may kapangyarihan itong muling magpapasigla ng iyong kaluluwa. Panahon na upang humanap ng mga bagong koneksyon. Mga pagkakaibigan, mga grupo ng suporta o mga aktibidad na interesado ka. Payagan mong makita at marinig. Ang pagpapalitan ng karanasan sa ibang kababaihan ay maaaring magbigay ng lakas at inspirasyon. Hindi mo kailangang harapin ito mag-isa. Tandaan na mahalaga ang iyong boses. Ang pag-uusap tungkol sa iyong nararamdaman, iyong mga sakit at iyong mga tagumpay ay nakakatulong upang mailabas ang naipon na enerhiya. At sa paggawa nito, binubuksan mo ang sarili mo sa mundo ng mga posibilidad. Maniwala ka na ang pagmamahal na nararapat sa iyo ay paparating na. Isang pagmamahal na hindi humihingi ng labis mula sa iyo, kundi sumusuporta at nagpapahalaga sa iyo. Nasa iyo na ang lahat upang bumuo ng isang mas magaan at makahulugang kinabukasan. Bago ka umalis, gawin mo ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itanim sa puso ang kung anuman ang nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo ngayong araw. At, kung sa tingin mo ay tama, ibahagi ang kwentong ito sa iba na sa tingin mo ay kailangan din itong marinig.